Ito guys yung bunga ng pagtitipid ko nung nagtatrabaho pa ako sa Manila. So nakapagpatayo ako ng bahay unti-unti. Dahil hindi ako maluho, hindi ako pala bili ng kung ano-ano at hindi ako pala kain sa labas. Kaya yung sahod ko nung nagtatrabaho ako noon, napatayo ko unti-unti ng bahay. Kahit papano hindi natapos ngayon, unti-unti napapagawa. Kasi malaking pera talaga pag nagpagawa ng bahay. Ang hundred thousand ngayon, hindi mo na makita halos pag nagpagawa ka ng bahay. Dahil dito sa amin, malayo kami sa city. Napakamahal ng materyales. Tapos yung labor, tumaas na rin ngayon. So, ay, uwi na ako guys. Nakalimutan ko lang yung aking jacket. Ito, pinagawan ko ng patungan ng paa para dito tubuan na siya ng halaman. At pag umuulan or may naglalaba dun sa balon, hindi madudumihan yung paa nila. Kasi minsan diretso yung tubig dito sa may gilid ng kusina. Pag may sobra bukas sa semento, ididiretso na lang hanggang doon.